Unang-una, kapag na-stranded or nasa garahe ninyo at tumataas na yung tubig at alam niyo hindi na matatanggal ang inyong sasakyan, first thing to do is to remove yung battery connection sa inyong sasakyan. Kailangan ninyong patayin ang entire electricity ng ating mga sasakyan. Yung sasakyan natin, mukha lang yang walang electricity pag nakalock, okay? Pero pansin ninyo mga bossing, di ba kapag nagre-remote tayo, di ba, naa-unlock natin yung mga pinto, gaya nito, sensor type, di ba? Yung sensor gumagana, okay? Kahit nakalock yan mga bossing, may electricity na dumadaloy sa ating mga sasakyan. Hindi yan totally powered off mga boss. Okay? May mga nakabypass tayong electric component dyan na gumagana kahit nakalock na yung ating sasakyan. Alarm, gumagana yan. Tingnan nyo naman, nag-ilaw yung ilaw kanina. Okay? Nung nilagay ko rito yung kamay ko, na-unlock yung pinto. O, ayan, umilaw. O, di ba? Tapos may tumunog, may beeping sound, umilaw yung signal light dito. So marami yan mga boss, okay? Mas maigi mga boss, tanggalin natin ang negative terminal or most probably kahit tanggalin nyo na pati positive terminal dun sa ating battery connection. Tanggalin nyo na pareho mga boss. Okay? Tapos, kapag ka binaha na talaga ang inyong sasakyan mga bossing, once na humupa na ang tubig, wala nang baha mga boss, first thing to do, first thing not to do pala mga boss, i-connect nyo yung battery, tapos paandarin ninyo yung sasakyan. Wag na wag mga boss, wag na wag, maawa kayo sa sasakyan nyo. Kung hanggang dito lang ang tubig mga bossing, sige lang, sige lang. Okay, iilan lang naman ang sensors na matatamaan dyan usually. Wheel speed sensors, o kahit nasabi natin hanggang dito mga wheel speed sensors. Sa ganito kababang sasakyan, pwedeng matamaan yung oxygen sensor, yung catalytic, okay? Pwedeng mga yun eh, okay? Nasa inyo kung gusto ninyong buksan, pero mostly kapag ka mga ganito kababang tubig, wala. Wala masyadong effect yan mga bossing, lalo na kung di nyo naman pinaandar yan noong time na nagkaroon ng half tire na tubig, okay? Pero kapag talagang lumubog ang sasakyan ninyo mga boss, maawa kayo sa sasakyan, wag na wag ninyong paaandarin. Please, okay? So, next thing na kailangan ninyong gawin mga boss kapag nabaha ang inyong sasakyan, siguro naman meron kayong mga hose kagaya nun or tubig, hugasan nyo mga boss. Hugasan nyo. Lahat mga boss, kung nalubog ang buong sasakyan nyo, hugasan nyo, especially sa loob. Sa loob, hugasan nyo ng tubig. Okay? Lahat. Siyempre, kung nalubog ang dashboard, nalubog ang cambio, nalubog lahat, hugasan nyo mga bossing. Kahit nasabihin nyo doon sa loob ng dashboard, yung mga maaabot nyo, kung nakikita nyo na pagsilip nyo dun sa ilalim, makikita niyo yung computer box, yung stereo nyo, okay, sabihin nyo, electrical yan, yung gauge nyo, kung kaya nyo linisan, yung air vents, mga aircon vents na yan, Bugahan nyo ng tubig, malinis na tubig. Marami magsasabi, "Sir, sira ulo ka ata, bakit mo pinababasa yung loob ng sasakyan?" Mga boss, ang tubig gripo, mas malinis yan. Naiinom nga natin yan, mga boss eh. Pwede nga natin yan inumin eh. Pero ang tubig baha, mga bossing, kapag ka nabaha ang inyong sasakyan, mga boss, yan ang number one na kalaban ng ating mga sasakyan. Sisirain na niya lahat ng na-contaminate niya dyan. Ngayon, kung kahapon lang kayo nabaha, halimbawa kahapon, tapos gumawa kayo ng action and hinugasan nyo na agad lahat na kaya nyo hugasan. Engine bay, hugasan nyo, mga boss, pati mga sensors, lahat na nakikita ninyo na pwedeng hugasan sa sasakyan nyo kung talagang nalubog yan, hugasan nyo ng malinis na tubig. Okay, why? Mas masisira ang sasakyan natin kapag nababad siya sa maruming tubig. Ano ba ang mga contaminants ng tubig baha, mga bossing? Iba-iba. Ihi at dumi ng hayop. Okay? Tubig kanal. Okay? Yung mga chemicals na itinatapon natin sa ating paligid, contaminants yan, mga boss. Mga leak ng langis. Siyempre, may mga sasakyan tayo, may mga leak, di ba? So, lahat ng klase ng basura, katas ng basura, katas ng mga maruruming emissions ng ating mga sasakyan, nasa tubig baha yan, mga boss. So, kung yun ang kakapit sa interior, sa electricals ng ating mga sasakyan, mas masisira yan. Kaya mas safe, mga bossing, hugasan nyo na lang yan ng malinis na tubig. Kumuha kayo ng tubig, hose, tas hugasan nyo na maigi hanggat yung kaya nyong hugasan, yung kaya nyong abutin. Mas maganda kahit pressurize. Pressurize, pero wag naman yung sobrang lakas, mga bossing, na kapag tinamaan kayo sa palad ninyo is talagang mapapaaray kayo sa sobrang sakit. Yung medyo merong konting pressure lang yung tubig, yung basta kaya lang niya magpatalsik ng dumi, mga boss. Okay? Next thing, hayaan nyong matuyo yung sasakyan ninyo. Talagang as in matuyo. Kung abutin man siya dyan ng isang buwan, sige lang, hayaan nyo. At least natuyo siya. Okay? Tapos, next thing, palitan ninyo lahat ng fluids. Ano ang mga fluids na pwede ninyong palitan? Unang-una, syempre makina. Makina and transmission. Engine oil, transmission fluid. Kung may differential ang sasakyan ninyo, palitan nyo rin ng langis ang differential. So since sedan ito, wala itong differential dahil front wheel drive ito. Kung 4x4 ang sasakyan nyo, meron niyang transfer case, palitan nyo ng langis yung transfer case. Yung brake fluid, mga bossing, actually ang brake fluid, hindi basta-basta napapasok ang brake fluid kasi ang mga hoses niyan, yung pinagdaanan ng hoses niyan is steel tube, so hindi basta-basta napapasok ng tubig yan, mga boss, ng nabaha lang, okay? So option nyo kung gusto nyo palitan ng brake fluid, nasa sa inyo yan. Radiator is also hindi basta-basta napapasok ng tubig baha yan. Pero since mura lang naman ang coolant, ang isang 4 liter Pack ng isang coolant is parang nasa 1,200 or 1,000 pesos lang yata. So pwede nyo na rin palitan yung coolant. Pero pinaka-importante, langis ng makina, langis ng transmission, langis ng differential, langis ng, kung 4x4, langis ng inyong transfer case. Siyempre, kapag nagpalit kayo ng mga fluids, isunod nyo na rin, isabay nyo na rin yung mga filters. Oil filter and then yung air filter. Pati cabin filter, aircon filter. Isabay nyo na yan mga boss, magkano lang ang mga filter. Then, kapag napalitan nyo na, nalinisan nyo na, dun na kayo mag-attempt na magpaandar ng inyong sasakyan. Basta siguradong tuyo na siya mga bossing ha. Dun nyo na i-attempt. Ngayon, kapag ka nabuhay ang inyong sasakyan at wala kayong nakitang error, praise God mga <laughs> boss. Magpasalamat na agad kayo sa taas mga bossing kasi walang nasira sa sasakyan nyo. And syempre, i-observe nyo pa yan. I-observe nyo pa after ilang araw. Tapos, or ilang months mga bossing. Tapos, kapag may lumabas na error, yun na mga bossing. Tsaka na kayo pumunta sa mga mechanics o magpa-check sa mga mechanics kung ano lang yung mga particular parts na kailangan palitan. At least, yung ginawa ninyo mga bossing sa umpisa pa lang na pag nagsisimula pa lang tumaas yung tubig, natanggal nyo na yung connection sa battery, hindi ninyo pinaandar, tapos after ng baha, hindi nyo pinaandar, nilinisan nyo na, pinalitan nyo na ng mga fluids. Mga boss, malaking bagay na sa sasakyan nyo yung ginawa nyo mga boss. Pero, yun nga, <clears throat> mga bossing, hanggat maaari, kung ako ang tatanungin, kung kaya nyo pang ilikas ang inyong sasakyan mga boss. Kaya nga ako dito sa aking bagong tinitirhan, medyo kampante na ako kasi alam ko na last year, syempre binaha nga kami ng Carina, di ba? So hindi inabot ng tubig Carina itong lugar na to mga boss. Doon sa amin hanggang loob ng bahay namin, hanggang dibdib, hanggang tiyan mga boss. Pero dito hindi man lang umabot sa flooring. So hopefully sa mga susunod na bagyo, hindi rin kami abutin ng baha mga boss.